Tapos doon kami by 12 a.m.
Kanlo rogo.
Hi everyone! Welcome back to my channel! Today is October 17. Yes, 5:40. We're going to Vancouver! Finally, makakalabas na po ako ng town. Isang taon na. Isang taon na akong di nakakalabas ng town. Ang Vancouver kasi is like 6 hours away dito sa Williams Lake. Pwede ka naman mag-plane, 1.5 hours. Pero since sobrang mahal nga lumabas dito, pamasahe pa, di ba? At the same time, mamahal kasi may mga bibilihin ka pang anich. Today ay isasama ako ng friend ko dahil manunod sila ng ASAP. And ako, gusto lang talaga akong bilhin sa Vancouver. Wait lang, nako-conscious kasi ako sa buhok ko. Binlower ko lang kasi. Gabi yung biyahe namin. 6 hours yun. So, hindi ko alam kung anong oras kami makakarating doon. Kayo na bahala mag-compute. Hindi naman ako ganun nag-ayos na ng mukha. Walang makeup. Walang kahit anich. Samahan niyo ako! Gumala. Kasama ko yung mga friends niya at first time ko lang silang mamimit. Yun lang naman. Video-video na lang ako kasi siguro for sure mahiya ako mag-vlog. Kasi hindi ko naman kilala yung mga yun. Tsaka never naman ako nag-vlog with other people, di ba? So, yun lang. Bye! See ya! So, ito lang yung dala ko. Pal siya, oh. Kikita nyo ba? Mesh bag ko. And itong, hindi ko alam kung ito, ano, ipang OOTD ko ba siya. More on ulan-ulan lang talaga sila. So, I'm wearing my boots, my...
That's everything.
Okay na.
Oh my God, nagagalaiti ako sa'yo, te. Ang hirap mong makaintindi.
Gumana ba card mo?
Hindi nga eh. Ayaw tumanggap ng 30,000.
Wala. Hala, dapat pala nagdala ako ng slippers. So, 6 kami umalis. Time check is like mag-8 na. Nag-stop over muna kami. Hanap ako ng slippers. Hindi ako makita. Oh, ito lang yung suot ko.
Kasi in between sila, dalawang bato nagaganon.
Kasi may langit.
Nagkikis-kis, ano?
Oh, ang ganda.
Ay, sorry.
First tunnel. Anong name ng tunnel na to, B?
China bar.
Shine. True ba?
Oo.
Oh, true pala. Sa second tunnel na tayo. Mahaba to? Uy, Pasko dito.
Wow, ay. Ay.
We're here na ba?
Yeah, welcome to Vancouver, you guys.
<laughs> Ay, wow.
<laughs>
<laughs>
First time ko talaga mag-lane na to. Alam mo tong lane na to?
Oo.
Pwede ka lang pumunta rito pag tatlong tao yung car.
Oo.
True?
Ay, pag dalawa pala. Ilagay ko mag-isa, di ba?
Oo.
Saan ako makapunta? Lagyan ko nandito.
<laughs>
Dito kasi
Grabe, ganito pala sa Vancouver. Ay, na-aksidente pa ata si Kuya.
lagyan mo Tylenol 3.
Sa pharmacy yan. Tylenol 3.
Grabe, medyo parang dugyot dito sa area na to, no?
Sa dulo ko.
Party, party night.
Ah, dito nagpa-party?
Wow.
Banda here. Wala pa.
Grabe, nightlife sis. Oh.
Tara na.
Tara na, ano na, G? <laughs> Oh, ang daming tao. True. Makikita na pala natin ng clock. Ay, nasa Gastown kami by 12 a.m. And look. So nice. Hi! Hi, Bright. <laughs> Uy, ang ganda ng kuha nyo dito.
Saan?
Like, oo, para kayong ano, nasa movie.
Ay, oo pala.
Hi.
Ano?
Parang nakakasad na uwi na ako ng bahay. Gusto ko na lang
Pag nandito ka sa Vancouver?
Oo.
<laughs> Hindi, okay na yun. Nandun tayo sa ano, liblib sis. Para may ilulook forward tayong ano yun. Canada Place. Canada Place. Uy, nakalutang siya. Ay, close na.
Sa mga pier dun sa dulo, pier sa sakayan ng mga cruise, kunwari Caribbean or Alaska, meron dun sa dulo.
Oh, yung pag magko-cruise ship ka, nandaan-daan.
Oo, doon ang daungan. Pero wala silang
Oh.
Uy, kay na Canada Place!
Ganito pala sa Vancouver. Kulay.
Ang buhay.
<laughs> Nakakikita na ako ng mga building, guys. <laughs> I don't know. Ayun yata siya eh. Bumalik. Look. Ito yung globe. Hanggang amazing ng globe. Di ko ma-zoom. Hindi ganon malamig. Hindi rin mainit. Sakto lang. Ang sarap sa balat. Quick break. I need water, guys. I don't know how to open it. Oh, gusto ko na malamig na water. Oh, I think smart water. Yeah. Hotel, you want?
You want to stop?
Grabe. Anong oras na, no? 1:37, buhay na buhay pa ang mga ano, no, tao dito. Clubbing. May ganito ba sa Williams Lake? May magka-clubbing ba?
Mga first.
<laughs> Nasa downtown tayo, no?
Down here.
Downtown. Ha? Hindi tayo prepared sa outfit natin. Tara, let's walk. Ganito sila. Sila mo! <laughs> May nagka-camping dito. Grabe.
2 a.m. Tonight pa lang sila. Party kung party. Baho nga lang dito. May yosi, may weeds. Pero grabe sila. Please be, nakita natin kung saan nag-concert si Taylor Swift.
Yeah.
Vancouver! Science, ano to? Science Museum, no?
Ayan na. Alis na.
Time check.
Diyan din kami galing kanina.
Pahinga ka.
Ano ha?
Ingat. Gumala tayo. Okay lang, gumala naman sila kanina.
Church's Texas Chicken. Ano masabi mo?
Masarap.
<laughs> I-review natin, i-judge natin yung
Sarap ng chicken nila. Wala rin itong ganito sa Williams Lake.
2:46 a.m. food trip. Lasa yung ano.
Kaya pa mo.
Good morning, everyone. Like 3:20 ata kami natulog. Baba ng car. Diretso higa, as in wala nang hilamos. Tapos, time check, it's 8:55. Magna 9 na. And sabi nila mag-start daw yung itinerary namin ng 9 a.m. Pero unfortunately, lahat tulog pa. Pag nagising ako kasi sobrang init dahil sa heater. This is my day 2. Day 2, di ba? Day 0. 1 ko kahapon. Day 2 ko ngayon.
Aura, aura.
But this one, this is the Z, this is in Vancouver, like.
Need for glue?
No need, just put it in your, ano.
Look natural.
Ayaw niya ka.
Baka makuri ano ka mag...
Smooth.
Walang tunog.
Ang ganda. Sana kunin ka na ni Lord. Boy.
Alis tayo ng alas 5, dating tayo doon. Ito pala yung bungee jump.
Gusto ko mag...
Ah.
Yung ilog na blue cat.
Ano? Jollibee.
Tapos yung kay Julius na two-piece chicken.
Jules.
First time ko kakain ng burger na kakabili pa lang. Yung sarap. Jolly Spaghetti.
Off natin yun lahat.
Ano kaya ang lasa ng Jolly Spaghetti ng Canada? Diba? Kasi ito talaga yung pinapabili ko, imbis na chicken. Sakto lang. Hello, hindi giving ang weather. Hindi nakikita.
Yeah, hindi. Yeah, laging ulan talaga dito sa Kami din.
Mm.
Dadaling si Bradley pala.
Yeah, I want this one. Yeah. <laughs> It's 15, 20, right? Is this the one that good for the like you put in your shoulder because there's like a strawberry something? Yeah, but not every day, right?
Not every day.
Okay.
Yeah, this is new.
Hello.
Ready to go?
Yeah. Nagsalamin ako, hindi ko kinaya. Grabe, ang laki ng Sport Chek. Nasa mall ako, guys. Ang goal ko ngayon ay shoes. Kaming on cloud.
Turnover, landscape.
Lanlower, oh. Sister, ang ganda. Grabe yung, oh, stock.
Hindi kung saan ka komportable dun ka. Yan talaga, bet ko yan sa'yo. It's good.
Cloud Runner 2.
Favorite ko si ka talaga kandila. Kaya bibilin ko kahit mahal ba.
Mga antibacterial. Oh, diba? Sis, there, oh. $13. Ang liit ko naman tignan sa damit ko. Pumunta tayo sa Victoria's Secret. Bibili ng mamahaling panty si Bush. Dance, dance, dance. Look, sis. Tama na siguro, naka-apat na shoes na ako. So, H&M tayo. Tingin tayo ng... Mura lang kasing H&M dito, guys. Look at this, it's 29. It's raining cocoa! Thank you! Mabuhay!
Thank you!
Excited kayo later?
Yeah.
Manonood sila ng ASAP. Teka, ang lapit. Gusto niyo makita?
Gusto ko makita ang sarili ko.
Kaluoy?
Okay.
Ako na lang si Papa P.
Si Papa P? Yeah. Ay, wala si Kai?
Ay, si Fiang pala yung gusto ko.
Hindi makapunta si Kai ng dulas.
Parang hindi na puro Canadian yung nandito. Like, iba-iba ng language yung naririnig ko. Merong <laughs> nag-i-Inchik, merong nagja-Japanese, and merong nag-i-Indian. Merong ding na dami ding nagtatagalog. Parang everywhere, makakasalubong ka ng mga Pilipino. In. Sobrang grabe, ang daming tao. Siguro kasi Saturday. Naghahanap ako ngayon ng restroom. Yung restroom sa taas, sa food court. Sarado! I kind of feel hard doing this in public, especially madaming tao. Okay, I'm gonna ask something. So everyone is gone. Punta kasi sila sa concert ng ASAP. And then me, alone. So, punta tayo ng Lululemon. Oh, can I have that one, the green?
Bigger one?
Yeah. Pili na ako sa Lululemon. Punta ako din mamaya sa Aritzia. But first, magpunta muna kami sa Sephora. Sephora! Grabe guys, yung Sephora dito, it's like Watson's sa atin sa Philippines. Ang dami mong pagpipilian. Ang dami mong pagpipilian. Ikaw na lang talaga malilito. Kung ano, nakaka-overwhelm. Wala yung gusto ko. Ito na lang. Okay, let's go to Aritzia. Sobra-sobrang daming budol ko today. Pero minsan lang kasi ako dito. So, yun to na. Give it all ko na today, tonight. And then this. Parang mas fit sa akin. Thank you. Have a good night. Oh my God. Waldas pa. Alam nyo, pagod na ako. Punta ako sa Alter Station kasi sabi sa akin ng sales lady sa H&M, hindi pa-alter yung pants na nabili ko kasi I like the fitting. But it's too long for me. So sabi niya within the day pwede makuha. Starting price is $10. Pero sabi ni Kuya, it's $32. Then I asked him again if I can get the pants and wait for it. Today lang din. Ano, hindi. Tomorrow pa daw. Oh my God. Mga kami taga dito. So, ngayon, Lowbat na ako, bumili na lang ako ng MagSafe. Wala akong makita yung charging port. So, gusto ko muna magpahinga kasi napapagod na ako. Napapagod na rin yung card ko mag-tap ng tap. Ambot. Guys, pagod na talaga ako. Ito lahat ng nabili ko. Ay, kaching, kaching, kaching! Kahit din lang naman dito, parang ano lang din pala, eh, no? Sa Pilipinas, yung traffic, umaabot ng 6 hours. Dito ang kaibahan. So, tuloy-tuloy lang. No, paano pa kaya kung may traffic dito, no? Rain, rain, go away. Grabe guys, grabe lang yung aking ano, dito sa Vancouver. All day lang talagang umuulan. But it's okay. Ewan ko, pag dito sa ibang bansa umuulan, bakit parang kahit maulanan ka, hindi ka pa rin nababasa? Like parang waterproof yung mga katawan nyo. Like, makikita mo lang nagpapa yung mga Asians. So, pupunta ako sa Church's. Naging favorite ko na to guys. Yung kinain namin kaninang ano, madaling araw. Ito muna ako ng dinner. Tada! Let's go.
Labas mo sa bintana yung ano? Tapos eh, ganun mo.
Uy, sit na yan.
Ayun na nga eh, kasi dapat dito tayo sa Wendy's. Dalawa naman yung linya.
Labas natin ng ano, bus pro. May daanan natin papunta.
Ito ganyan. May na-share. Hi. Grabe, nagsisnow na pala dito. Oh. Sa Lillooet. Hinahanap namin yung way, yung trek pa Lillooet. Kasi magpipicture kami dun sa parang logo ng Lululemon. So tayo na, asan na yung kasama ko? Iniwan na ako. Hi everyone! Welcome back to my channel! Ito yung kadugtong lang ng vlog natin from Vancouver. These are the items that I bought from Metrotown sa Burnaby Mall. So, hindi nga tayo sumama dun sa ASAP show. And mas pinili kong magstay dun mag-isa and mag-malling, ganun. Actually, originally, my plan is sumama talaga. Ewan ko ha, ang araw ha. Originally, ang plan ko talaga is sumama just to buy Just to buy a shoes. Kasi hirap ako mag-buy online ng shoes since yung paa ko minsan 8, minsan 9. Ganun. So, para hindi na lang din ako magsisi. So, sabi ko, sama na lang ako since may available space pa naman doon sa sasakyan. And, yun, sabi ko, sige, kung papayagan ako, go. Mag-unbox ako ng mga binili ko. <laughs> Mag-unbox ako ng mga binili ko. This is to brag, not to <laughs> inspire. <laughs> Minsan lang din kung talagang makapunta doon sa Vancouver since ang layo nga. And hindi ko to mabibili kung mag-airplane ako. Kung nandun na din naman ako, why not bilhin ko to? Muna tayo sa Aritzia. This is my first ever Aritzia. Siyempre, hindi naman ako nakakabili ng ganito sa Philippines. And ang ganda ng packaging nila, oh. Ano matawag sa ganito? Sweat fleece. Sweat. And then, originally is dark blue. Since sobrang fit nga niya sa akin. Size XL ako. Lululemon. This time, nakapunta ko sa physical store nila. Ang daming nakakabudol doon. So, syempre, naman na rin akong Lululemon na cup. Meron din naman na akong Lululemon na bag. And kaya naman, ang binili ko, Lululemon pa rin na cup. <laughs> Ang ganda niya, guys. Diba? Ang ganda ng color niya. Like, the detail. Yan. So, I have this. And then, this bag. So, ang ganda kasi ng color niya. So, madami ako malalagay. Yung, usually, pag umaalis ako, buong wallet kasi dala ko para lahat, diba, nandun na. Then, ito, socks with the logo, of course. Yes, hindi to para sa akin. Hindi niya malalaman na bibilhin ko siya niyan. Okay? Balik natin ulit sila. H&M! Sephora muna. Sorry. May Sephora sa loob. Ang bibilhin ko lang talaga dapat dito is yung Sephora na lip tint jelly nila na nabili ko sa online. Pero, hindi daw sila nagbebenta doon sa physical store. So, online lang. Pero kasi sold out na yung shade na gusto ko. So, wala. Iba na lang yung binili ko. Milk. Milk makeup. Gusto ko yung on the go lang. Bili ako ng lip oil para mukhang kumain ng ano, lechon. So, sa H&M, ang nabili ko is wide high waist pants. Kaso, may problema ako dito. Ano fit niya dito? Sobrang haba niya. Yun ang problema ko. Bahala na kung saan ako makakita dito ng alter station. Binilhan ko si Chubby. Kasi, oh, ang cute niya, oh, pang bata. Diba? Para twinning kami.
<gasps> May panty. Huwag ko na ipakita siguro, no? Next, nakita lang ako dito. Bibigay ko sa baby ni Ella. Bath and Body Works. Yeah. Actually, nakakita naman na ako ng Bath and Body Works sa Prince George na nakapunta ako. Pero, eh, bago lang, first time ko lang din naman makapunta ng na-overwhelm ako. So, this time, meron akong time para mamili kung ano talaga yung mga gusto ko. 1, 2, 3, 4, 5. $35. Like, hand spray, sanitizer na may scent. Yun lang, pero may, di ba? Ang dapat na bibilhin ko lang at pinunta ko sa Vancouver at isinama ko doon. Shoes! 1, I got 2, I got 3, I got 4 shoes. Guys, don't judge me, ha? Don't judge me. Don't judge me. Don't judge me, guys. Kasi matagal ko naman nang gustong bumili ng shoes. Actually, nakakabili naman ako pero hindi siya kasi ganun ka-updated yung shoes dito sa mga department store. Since orderin mo sila online. So, ang tagal na nito naka-add to cart sa akin sa mga online app, ganyan. Online app na mga shoes like sa Foot Locker, sa Stocks, sa Nike, ganyan. Pero hindi ko siya ma-check out, check out kasi hindi ko alam kung ano bang fit na talaga at comfy sa paa ko na size, kung 8 or 9. New Balance. Ito, natuwa ako dito kasi sa Foot Locker ko to binili. And nalaman ko na may size kids ako. So, mas nakatipid ako. Look! Tchadan! Talaga gustong gusto ko to. Ito, sabi ko, pag magkakaroon ako ng Nike na shoes, low dunk kasi yung gusto ko. Gusto ko lang tong Nike Dunk Low pala, I mean. Kung magkakaroon ako ng Nike, gusto ko yung Dunk Low and gusto ko yung Panda! Classic lang siya, look. So, kid size ulit ako, size 7. Nakatipid ulit ako ng $40 dito. Then next, nabili ko to together sa Sport Chek. Ito talaga, size ko talaga to. Pero yung isa na, adjust ako ng size. So, Adidas. Tadaan! <laughs> Gusto ko magkaroon ng Samba. Wala lang. Ang cool lang niya kahit parang kahit ano suotin mo. Oh. Nakailang size ako nahingi kay kuya. Cute, no? Then last is On Cloud. I got Cloud Runner 2. Size 8 women. Tada! Uy, alam niyo, nagdadalawang isip ako kung i-upload ko ba to. Wala lang, sige, i-upload ko na lang for memories lang din, no? Para pag tumagal makita ko, yung pala yung mga nabili ko. Charis. Ang ganda, oh! So, diba? Una, pagkapasok agad. Like, ito. Ordinary. From top to toe siya ginagamit.
So, ayun guys, sana wag niyo naman akong i-judge na kung mapanood niyo tong video na to, yung i-upload ko na to, na sabihin niyo sa akin, ang dami naman binili ni Kai na di man lang siya nag ano, ganyan-ganyan. Guys, eto lang ha, parang inisip ko lang kasi, oo, luho siya, pero never akong nakabili sa Pilipinas talaga sa sahod ko ng isang bagsakan na gamit. Nakakabili na ako mga TikTok shop, ganyan. Pero this time kasi gusto kong iparanas sa sarili ko yung mga bagay na kinikrave ko talagang bilhin noon. Hindi naman ako fan talaga ng mga branded like Nike, ganyan. Pero kasi, quality naman kasi siya. Ang tagal niyang masisira, magagamit mo siya in the long run, ganyan. Pero alam ko naman na lahat ng bagay na to is bagay material lang. Maluluma, masisira, pero at least, diba? Sige, i-ano ko pa, justify ko pa lahat ng ginastos ko. Wala lang, masaya din naman ako. Minsan lang naman, malay mo next year, diba? Hindi, umuwi na ako. Hindi ko na ito mabili. Yun lang naman. Masaya ba kayo? <laughs> Masaya ba kayo? O ako lang? Tanungin ko sarili ko, masaya ba ako? Masaya naman ako. Pero alam nyo guys, magwi-winter na, hindi ko rin naman magagamit yung mga yan. Like, i-imbak ko lang siya dito sa kwarto ko or sa labas. Iimbak ko lang siya dito, magwi-winter na kasi. So, looking forward naman ako sa kanilang lahat na iuwi ng Philippines. And, share kami ni Nanay. Kasi kasya yan kay Nanay for sure. So, that's it. Thank you guys for watching. Ewan ko kung may katuturan yung mga pinagsasabi ko. So, tinodo-todo ko na. Diba? Sinwerte lang talaga ako, ganyan. Imbes na yung gagastusin ko sa airplane, like, aabot ako ng $500 or $600 back and forth sa airplane pa lang yun, ha. So, parang yung ginastos ko na yun, ito na lang. Thank you guys for watching. I hope you enjoy this vlog, my Vancouver vlog. And if you like this video, don't forget to like, comment, subscribe. Bye guys! Mwah.